Nakita yung cycling mo eh.
Tapos iikot yan at magiging San Juan Street.
Eto, papunta kami kina Sir Paul. Dito na kami malapit. Malapit na kami.
Doon yung salamin yung video mo.
Hmm?
Okay.
Parang maganda.
San Juan Street tayo.
Papasok na kami sa kanila.
Ay, magiging San Juan Street yan eh.
Ah, diretso lang to pero San Juan.
Magka-curve lang siya.
San Juan na sa dulo.
Oo po.
Kikipag-meet up na si Madeline kay Nanay Lorna.
Excited na ba ako makita?
Hmm, excited niya siyang makita.
Hindi, babalik na namin si Madeline kasi Paul. Sasama siya sa Davao.
Wah!
<laughs>
Oo.
Uwi na si Manny ng Davao.
No, hat.
Mm.
Ano?
Namamalo din po si mama pag tumatawa.
Mm.
Tapos ang lakas din ng boses.
Mm.
Pag lagi kitang katabi, pag tumatawa ka, Madeline, ako na baka puro pasana ako eh.
Ano, oo, sigurado.
Sabay tawa, puro palo. Ayan o, ito lang.
Ihahampas yan eh.
Ang hahampas, lagi na lang hampas pag tumatawa eh.
Guys, malapit na kami kay Sir Paul.
Tapos, tapos right tayo sa F. Balagtas Street.
F.
Oh yes.
Balagtas Street.
Kita ko na si Maylin.
Hmm.
Tandaan nyo guys, bahay ni Sir Paul sa F. Balagtas.
Uy, wag.
<laughs>
Bato.
Alam ba nila kung saan yung F. Balagtas?
Bakit umikot tayo?
Paano po yun pag pumunta sila dito? Hindi pala.
Mm-hmm.
Bakit tayo umikot tas o-over pa rin tayo sa... Hindi ko alam. Basta. Ito yung sinuturo ng map ko. Bahala na si Batman.
<laughs> Going right?
<laughs> Yeah, right tayo dito.
Mm.
Kay Galleria South.
Galleria South. Ah.
Mm.
Nice. Malapit
F.
Hi, Dane.
na kami kay
Hi ka.
Balagtas Street.
Sir Paul ha.
Tama.
Hi.
Hi guys. Welcome to my vlog.
Ando na si Ma'am P B Love.
Dito na kami. Tingnan niyo si Maddie, oh. Tuwang-tuwa.
Pumunta pala.
Tuwang-tuwa ang bata, oh.
Sige, baba muna kayo.
Huwag kang maghampas!
Baba muna sis.
Huwag kang maghampas, Maddie, ha?
Huwag mo silang hampasin. <laughs>
Huwag kang maghampas.
Dito na kami guys sa bahay ni Sir Paul.
Dito na kami. Ayan, oh, bahay ni Sir Paul. We are here na.
Hi!
Bakit, bakit ganyan ang mata mo, ha? Bakit may, bakit ka may paganyan? Bakit may paganyang effect si Maddie, ha? Hi? Hindi, pero bakit namumula ang mata ni Maddie? Ha? Bakit namumula ang mata ni Maddie, ha?
Wala po.
Oh, ano yan? Tears of joy? Ano yan? Tears of joy yan? Iba naman kasi yung account ko na mini-message mo. Hindi naman yun yung account, active na account ko.
Kita, nag-iyak-iyak ba?
Oo, may iyak-iyak. Oo. Mag-iiyak-iyak kayo kasi si Madeline uuwi na yan ng Davao.
Ala, uwi na.
Mm, mm, uuwi na siya.
Pauwi na, oo.
Kailan po?
Oo, uuwi na siya. Isasama ata yan ni Sir Paul pagpunta niyang Davao. Oo.
Iuwi ka na pala?
Mm. Okay lang ba si Naya uwi na si Madeline, ano?
<laughs>
<laughs> Uwi na yan. Ninita, okay lang uwi si Madeline sa Davao? Ha?
Ay, <laughs> ay, hindi daw.
Okay lang?
Ay, ikaw, Madi.
Hindi?
Ikaw, Madi, okay lang?
Mm.
Uwi ka na ng Davao?
Mm.
Oo, yan. Mag-aaral na.
Mm, nag-aaral.
Aral na mabuti. Ka- kasi napanood ko, tama yung ginawa ni ano.
Oo.
Din sa kang balay ni Sir.
Malipayon.
Masaya siya dito sa bahay ni Sir Paul.
Ayaw mo na po mapuli sa Davao.
Kuan gusto ko gyud ma'am di na ko muulis Davao. Perensya lang kay naamay akong mga anak, naa pod akong mga apo,
Mm, mm.
Dili na.
akong buhion.
Ang ganda mo na, Nanay Lorna, no? Mm, ang ganda na ni Nanay Lorna.
Di ko ganda kay itom man ko ma'am.
Uy, black is beautiful. Oh, di ba?
Sabi niya, hindi na sana sa uwi ng Davao. Kaya may apo siya na alagaan.
Ayun nga, oo nga.
Luoy man akong apo. Ako ra gyud ma'am paningkamot ma'am kuan.
Mm. Ayan sila, oh.
Kanang kuan ma'am kanang sige mi didto sa bukid, amo ang trabaho kanang maghulini.
Mm.
Sa mo po kay bukid man magtanong ko, humay, mais.
Mm. Oo, oh, kana pod amo ang tanom kamote.
Oo, mo po.
Mm.
Nakadto kay si Madeline sa mo ah.
Mm.
Kabo sa kuan, Tabay, Sandayong.
Mm. Nakahilak ko gyud kang Madeline.
<laughs>
Gusto ka niya ngang makita. Mag, ano ba, excited?
Mm.
Kuan kanang nalimot na ko.
Oh. <laughs>
<laughs> Kanang lipay kay siya.
Di pa isa.
Lipay. Oh.
Oo.
Oh, Bisaya kasi siya eh.
Bisaya, oh. Si Nanay Lorna nakaintindi ng Bisaya.
Mm. Lipay, lipay, lipay ka, nakita mo si Madeline.
Mm. Lab oh. Lipay ko.
Parente mo, Madeline?
Oh, kanang iyang kuan papa na akong oh dili ang
Pagumangkon nimo. Itagsa.
Natutuwa siya.
kuan ang iyang papa pod igsuon pod sa akong papa.
Ah, itagsa di mo sa Madeline day.
Ah, oh, ang iyang mama pod igsuon pod ni mama.
Ah, doble ang pa kamag-anak sila kabilaan.
Oh, doble. Mm. Ug si
Mm.
Bali pinsan niya si Madeline sa tatay side.
kuan ug si May oh, si Mylene.
Oh, pinsan niya din sa mother side.
Mm.
Mm.
Doble-doble yung kanilang pagka ano, kanilang pagkakamag-anak.
Mm, doble ang kuan amo ang ginikanan.
Ah, okay.
Ug si kuan pod si Irene.
Si Irene.
Tagsa agaw mi pod kang Irene.
Igagaw po nimo.
Oh.
Pinsan din niya din. Sikan kasi ng mga igagaw.
Mm.
Sikan kasi.
Mm. O, di ba?
Mm.
Hi ka sa viewers ko.
Mm.
Hi ka. Hi.
Hi.
<laughs> Ang ganda na ni Nanay Lorna, oh.
Gila.
Natutuwa siya pag nakita siya ng ganyan.
She's beautiful.
Beautiful daw, nindot. You're nindot, sabi niya.
Maitim daw siya.
Maitim daw siya.
Pero maganda yung maitim na. Her color is
White.
Tuwang-tuwa sila ni Lorna.
Tuwang-tuwa sila ni Lorna.
So sweet. How old is she?
forty-eight.
thirty-eight.
forty-eight.
forty-eight. So we're about the same age.
Oh, natin din. <laughs> Bisaya mo.
Sabi niya, parehas daw kayo edad.
Parehas.
Halos parehas na.
Magulang na siya ni Magdutay.
fifty-one.
fifty-one.
fifty-one, okay, edad. Same.
Ah.
fifty-one. Nanay Lorna is forty-eight.
Mm.
Hmm, ayun nga sabi, nag-ano sila.
Na-interview po ni Tito Hearn si Madeline kasi wala siyang dalang cellphone, nakikiselfie na lang.
Send ko na lang.
Saan, saan mo titignan?
Sa cellphone.
<laughs> Eh, wala kang cellphone.
Isisend ni Maylin.
Tama lang naman yung walang cellphone kayo dahil uh, sila, kinukuha ko yung cellphone niya mga yan.
Sunod tuig na lang.
Mm.
Paghapon ko lang binibigay yan, pero pagka may pasok, may cellphone ba kayo pag may pasok?
Nakukuha ko.
Wala na sila cellphone pagka may pasok.
Mm. Ano?
Mm. Mapira lang pag may assignment sila.
Mm, pag kailangan, kailangan talaga eh.
Kailangan lang.
Pag uwi ko, pag may ginagawa.
Pinapagawa. Sa school.
Si Madeline, patakas siyang kumuha ng cellphone.
Ala.
Saan ka gumawa?
Pag hindi mapansin, may cellphone na siya.
Wala.
Oo.
Wala man sa hindi na lang sa
Yung cellphone kasi niya, sinabihan ko sila basta ano nang oras yun? seven ba o eight ng gabi? Pagka yung weekend, Sabado at uh, ano lang, linggo ata sila may cellphone.
Mm.
Sabi ko pagka ano, ipatong na lang nila yan.
Mm.
Pag hindi ipatong, hindi ko na ibabigay yung cellphone. Automatic, iiwan na nila doon sa sa lamesa yan.
No, yun.
Pag hindi pina- nilagay doon, automatic, wala na silang cellphone.
Wala.
Pagka ano, Oh, grounded sila.
Grounded na.
Oh, kaya nag-automatic sila. Pero na, umisa naman nahiling sila. Sabi niya, ay, maaga pa naman, wala pa naman yung alas otso ah. Kinukuha na, kinukuha mo na agad. Ulit na ako kayo. Lalo na ito, si Mylene. Nagreklamo yan.
Hindi po ako.
Buti mabait, no? Alam lang kung kailan
Hindi, pinapatawa ko lang naman yan. Pero at least po, uh, mas maganda yung, Mm, lalo na si Ninita, ikaw Ninita, nakikinig din lagi.
Nakikinig po.
Mm. Ayan, ngayon, karap na ninyo. Ito, kilala mo ito, Net? Si Ma'am Ruth?
Tita Ruth.
Mm. Saka si, ano nga, nalimutan ko na.
Ah, Bill one T V.
Dante po. <laughs> Dante.
Ay,
Dante, Dante.
Dante.
Ah, Hmm.
Hmm.
Matagal na kami may plano pupunta sana sa inyo.
Ay.
Di ba nagkita tayo sa Robinson?
Opo. Oh.
Alam mo nung ah, sa S M, nung may nangyari na nagkagano.
Sa S M po yun. S M, opo. Kinabukasan agad nun eh.
Kinabukasan. Wala sa ayos.
Kinabukasan po agad nun. Ano, Madi?
Nakauwi kami doon. Malat sila, nakauwi kami.
Oh, ano, Maylin, okay ba yung walang cellphone? Ha? Okay ba yung walang cellphone?
Huwag kang lalapit.
Ano? Ano?
O sige,
Anong pakiramdam pag walang cellphone, Maylin? Anong pakiramdam pag walang cellphone?
Nabuboring po.
Ah.
may inaantay pa rin ako.
So, okay lang ba yun sa'yo, Madi? Walang cellphone, ano?
Sponsor din yung mamili.
Ano?
Aalis kami ngayon, kaya ang busy.
Kami nga po, dala, kahit dalawa lang yung kay Ninita eh.
Iba nang nakakatabi.
Nabuboring din kami.
Inaantay sila sa Daya daw.
Kahit dalawa kami, tatlo lang.
Mm. Kami.
Oo nga.
So,
Ay, grabe si Nanay Lorna, oh.
You're so beautiful. <laughs>
<laughs> Beautiful.
Thank you, Iting. Bye-bye, Dane.
Ko ang utawahi ginoy ko ay ko mo kari yang kabahan istorya ni.
Mm, magkita ulit tayo, Dane, ha? Minsan papasyal kami sa inyo doon. <laughs> Pag kami nagpunta ng Tagaytay. <laughs>
yeah.
<laughs> You're so special. Yeah, let's go. Let's go.
Ah.
Pag sinabing walang cellphone, walang cellphone.
Oo, tayo sila Maylin.
Sila pag sinabing namin walang cellphone, walang cellphone, di na nagrereklamo.
Wala, si Ninita.
Mm.
Bye-bye.
Ha?
Oo, kasi dati naman walang cellphone kayo doon, di ba? May time lang.
Mm.
Hindi naman pinagdadamot yung cellphone.
Opo.
Kaya lang, yung aral muna. Tsaka, tutulong ka kila Tita Ruth. Siyempre, yan, oh, sila Maylin. Pagising, nagwawalis. Mag maiwan.
Pat- Patulong nga ako, uh, Ate Ninita, please.
Ah, marunong ka ba, Ninita?
Thank you.
<laughs> Oo naman, Ate Ninita.
<laughs>
Ang cute talaga ni Dane, oh. <laughs> Hi, Dane.
Hmm.
Iwan na natin si Ate Maddie.
Dito siya si Ate Madinak.
No.
Dito na lang siya.
<laughs> Ate Maddie?
Ayaw. Iwan na lang natin si Ate Maddie din.
Bakit? Bakit? Bakit, nak?
Paano may kasama si na Maylin dito?
Para si Sinea eh.
Hmm. Ha?
Mm, thank you din, bebe. Mm, tulog, tulog.
Nakatulog na siya eh.
Ah.
Bye-bye po. Bye-bye na.
Bye-bye, bye-bye, bye-bye. Mm, bye-bye.
Bye-bye na, Lorna.
Wow.
Uy, see you in Davao. Wow. <laughs> See you in Davao daw.
Bye-bye. Bye.
Bye, Sir Paul.
Parang ay, parang si Nanay Lorna gusto na sumama.
Bye.
Mama sa Canada.
Ilagay ka na daw sa maleta.
Bye-bye. Bye-bye, Madeline.
Bye-bye po.
Dito na si Madeline.
Bye-bye daw. Sabi niya bye-bye. Si Nanay Lorna. Oh.
Hindi sa mapayag na.
Okay.
Okay, bye-bye na.
Bye-bye.
Salamat po.
Bye-bye na din.
Bye-bye na.
Bye-bye din.
Bye-bye, Nanay Lorna.
Bye-bye mo nga si ate ano.
Oo, no, puro sila sticker.
Ganyan si Lita dati makita mo kahit matutulog.
Ang dami. Ganyan yan si Madeline. Bago matulog, magme-make up yan.
Iba na daw si ate.
Ay daw si ate.
Ay, hindi siya papayag. Hindi siya papayag.
Hindi siya papayag na maiwan siya.
Payag si Dane.
Bye-bye na.
Ayaw na.
Hindi payag si Dane na iwan si Ate Madi.
Bye-bye. Maiwan si Ate Maddie.
Hindi payag.
Ayaw niya.
Hindi ka payag.
Bye-bye na. Ayan.
Bye na. Hmm, ayaw pumayag ni Dane na ano.
Sige po. Acting-acting daw sabi ni Nanay Lorna. Acting-acting lang daw yun. Acting-acting lang.
Salamat po.
Sige po. Yeah.
Maraming salamat.
Bye-bye, Cara.
<laughs>
Muna ka na, Madi.